Ibahin naman natin ang pag-prepare sa manok. Mas magiging crispy at mas sure tayo na luto talaga ang loob ng manok kapag ganito ang ginawa natin. Bali dito po ay meron tayong apat na chicken legs. Half kilo talaga itong nabili nating manok, pero main character lang naman talaga natin dito ay itong leg part. Dito nga sa pinapakita ko sa inyo ay gagawin natin itong pa-butterfly. Hindi naman mahirap tong ginagawa natin guys. Paghihiwalayin lang natin yung laman at buto nitong manok dito. Pero hindi naman natin totally ide-debone ito. Ang gusto natin ay naka-attach pa din syempre yung buto ng manok dito sa laman nito. Tuloy lang tayo sa paghihiwa nito hanggang sa makapag-create na tayo ng pakpak ng butterfly dito. Yan guys, nakapag-create na tayo dito ng isang butterfly shape na manok. Gawin lang po natin ito sa lahat ng chicken legs. After magawa lahat na butterfly, ay isi-season muna natin ito ng asin, seasonings at paminta. Masasarap kasi ito kung lalagyan muna natin ito ng pampalasa. Pwede kayong magdagdag pa ng mga spices na gusto ninyong ilagay dito. Dito naman sa isang bowl ay magbibit naman tayo ng isang pirasong medium size na itlog. After na yan ay ilalagay na natin dito yung mga manok na nilagyan natin ng pampalasa. Bali, ibababad muna natin ang manok dito ng kahit twenty minutes lamang po. At habang nakababad ang mga manok, gagawa muna tayo ng kapartner na sausawan nito, which is gravy. Sa paggawa ng masarap na gravy ay pagsasama-samahin lang natin dito ang mga sumusunod. Isang maliit na lata ng evaporated milk. Any brand ng evaporated milk ay pwedeng-pwede po dito. Sunod na natin dito ang half tablespoon ng soy sauce. Next ay kalahati lang nitong beef cubes. Ito ang magbibigay beefy flavor dito sa ating gravy. Next ay half cup ng butter at half cup ng harina. Haluin hanggang sa magsama-sama na ang mga sangkap. After nito ay pwede na natin itong isalang. Lulutuin lang natin itong gravy hanggang sa lumapot na ang consistency nito. Nakalagay lang po ang apoy natin dito sa low heat. Estimated cooking time lang naman ito ay nasa three to five minutes lamang po. And once maging ganito na ang consistency ng ating gravy, ay pwede na natin itong hanguin. Mas lalapot pa kasi ito once na lumamig na ito. Pag nagawa na ang gravy, ay prepare naman natin ito magiging breading ng ating butterfly chicken. Dito ay gagamit lang tayo ng one kilogram pack ng crispy fried breading mix. At lalagyan natin ito ng limang kutsarang harina. Maalat kasi ang lasa ng breading mix na to, kaya maglalagay tayo ng harina. Haluin hanggang sa magsama-sama na ang breading mix at harina. At this point ay pwede na tayong mag-coat ng ating mga binabad na manok. Coat lang nating maigi dito yung ating butterfly chicken. Kung nakaabot ka sa part ng video nating ito, it means na interesado ka sa recipe natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo ang butterfly chicken recipe natin today, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po ng Amazing Butterfly Chicken. Maraming salamat po!
Yan guys, nakoat na natin lahat ng manok. Meron din po pala tayong extra part ng mga manok na lulutuin din. Hiniwa lang din natin yan hanggang sa lumapad at ganito na ang naging itsura. Proceed na tayo sa pagluluto. Dito guys ay nagpainit na tayo ng mantika sa kawali. Nasa medium heat lang po ang apoy natin dito. Lagay na natin dyan ang mga nakoat nating mga manok. Piprituhin lang po natin ang mga manok hanggang sa maging golden brown na ang kulay nito. Estimated cooking time lang po natin ay nasa twelve to fifteen minutes lamang po. Bali, nagdagdag pa pala po ako ng mantika dyan para maluto po nating maigi ang manok. Once naging golden brown na ang mga kulay nito, ay pwede na natin yang hanguin. And kapag naluto na natin ang lahat, ay ready to serve na ang ating mas pina-crispy at mas pinagandang butterfly fried chicken. Tingnan nyo naman guys kung gaano kaganda ang kinalabasan ng ating niluto ngayon. Dito ay sure pa tayong lutong-luto talaga ang magagawa nating fried chicken. Minsan kasi 'di ba, akala natin luto na yung loob ng manok, yung pala matigas at hilaw pa. Mas pinasarap pa ito dahil sa creamy flavor ng ating gravy. Talaga namang taob na naman ang isang kalderong kanin kapag ito ang inihain mo sa iyong pamilya. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!